Mga boss, idol, tara na at talakayin natin dito ang bubuuing bagong super team ng Los Angeles Lakers sa pagpasok at sa papalapit na trade deadline. At ang usap-usapan ngayon ng mga fans na tapos na nga daw ang era ng Big three ng Golden State Warriors. May ipapalag pa nga ba ang team ngayon ni na Stephen Curry sa ilang mga championship contender o ito na ang simula ng pagkabuwag ng kanilang team? Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa ating channel. Mga boss, idol, tara na't unahin nating alamin dito ang usap-usapan ng mga fans na tapos na nga daw ang Big three ng Golden State Warriors: Stephen Curry, Klay Thompson at Draymond Green. Ito nga mga boss, idol, ang matatawag nating orihinal na Big three sa N B A na nagsama ng matagal na panahon. Nakakuha nga ito ng apat na kampyonato sa Warriors nang magkakasama, ngunit ngayon ngang medyo hindi maganda ang nangyayari sa kanilang team, lalo't bumagsak na nga sila sa purok dose na may hawak ngayong seventeen wins, nineteen losses. Dahil nga naipanalo ng Utah Jazz ang kanilang laro ngayong araw, bumagsak na nga sila sa pang dose at umangat naman ang Jazz sa pang onse. Ito na rin naman ang resulta ng malamyang laro at performance ng halos lahat ng kanilang mga players. Simula kay Stephen Curry, Andrew Wiggins at ang pagkawala ni na Draymond Green at Chris Paul. Marami nga ang nagsasabi na kapag hindi nakapasok ang Warriors ngayong playoffs, ito na ang katapusan ng kanilang Big three. Kahit man nga sinabi na ni Klay Thompson na naniniwala pa rin siyang makakapag-bounce back sila, ay hindi rin naman nito maiiwasan ang unti-unting pagkawala ng tiwala ng kanilang mga Warrior fans. Sa kabilang dako naman tungkol sa Los Angeles Lakers, isang napakagandang panalo nga mga boss idol ang nakuha ng Lakers kahapon kontra sa Los Angeles Clippers. Kahit man nga literal pilay ang kanilang team dahil puro may mga injury nga ang ginamit nilang players sa rotation, ay maswerte pa rin nilang nakuha ang panalo sa super team na Clippers. Ika nga nila, isang napakalaking momentum ang kanilang nakuha. Susunod nga nilang makakalaban ng Toronto Raptors bukas ng umaga, pero bago yan may lumabas muna ngayong balita na kahit man maganda ang nilaro ni D'Angelo Russell sa kanilang nakalipas na laro ay hindi pa rin dito maitatago ang katotohanan na inconsistent pa rin naman ito sa shooting lalo sa opensa. Ayon pa nga sa inilabas na balita, marami ngang nagsasabi ngayon na kailangan ng gumawa ng pagbabago ang kanilang lineup. Kung inyo ngang mapapansin, medyo hindi pa sapat ngayon ang kanilang lineup upang makipagsabayan sa ilang mga malalakas na kupunan. Matunog nga ngayon ang pangalan ni D'Angelo Russell at Rui Hachimura sa mga player na maititrade bago ang trade deadline upang makakuha ng isang superstar at makabuo ng bagong super team.